Ayun kagala, meron na ulit tayong nakuhang booking. Kaligayahan to Maynila. Tondo, Maynila. Ayun mga kagala, ito na yung items natin. Nakabilao. Ano yun sir? 3 days? <laughs> Ang mura lang nga sir, no? 800 tapos yan na po lahat? Ha? Ah, 2.5. Akala ko 800. Sabi ko ba, 800 ganyan kalaki, ganyan karami, sulit na din yun, no? Mali pala akong hinala. 2.5 pala. 800 po. Eh, sir, thank you. Ayun po. 2.5, sulit na din. Ang ganda ng ano nila. Hindi ka nalugi yan, boy. Dami, oh. Pagkain, nakabilao. Tapos, let's go mga kagala. Kita-kits na lang tayo ulit doon sa ating drop off sa Tondo, Maynila. Let's go, let's go, let's go!
Wala, dito na tayo. Tawagan na lang natin. Hello po.
Magandang tanghali.
Magandang tanghali po. Sir, Lalamove po.
Four?
Lalamove po.
Kanino po? For kanino po yan?
Wait lang po. Tingnan ko po. Kay Manilin po, sir. Ay. Ay, nagala. Yan na lang natin to. Oh, ang ganda nito. Sulit to, boy. Ay, nagagala. Na drop off na natin yung bilao na puno. 800. Nagala, dito na tayo sa ating naiwan kanina. <laughs> Ito, naiwan. Ay, nako, ibalik talaga natin. Tao po! Tao po! Ayos, nabalik na natin. Ang naiwan. Eh, kailangan natin ibalik talaga yun mga kagala kasi hindi naman yun sa atin, di ba? Sige po! Ayun mga kagala, hanap na tayo another book.